Are you ready?
Good morning, mga brad. Shout out sa lahat ng Team Kabady. Shout out Pete Malo PH, Tisoy Mix Travelers, Mamilang Ilang 22, shout out Alex TV 05, shout out Jerry Kabaka Sumali, shout out Jerry Kayobit, shout out Agent Guimaras, shout out Shernan Soler, shout out kay Papares, shout out Wapakil, shout out. Hindi ko na po kayo isa-isahin. Shout out na sa inyong lahat. Dun, Duadi dun, shout out sa iyo. Trabaho naman po tayo, mga brad. Ako lang mag-isa. Grabe lamig pa rin dito. Kahapon naligo tayo, ngayon hindi kaya. Sobrang lamig. Kagabi nga, grabe. Yan na lang mabatakan na mamasilyahan natin. Mamasilyahan na natin yung paikot. Tapos itatapkot natin siya. Tapos na po ito, pinabago lang ng kontraktor. Gawa na po tayo, mga brad. Kung nakikita niyo po na may mga ano, kanyang ano ko, masilya. Design po yan. Hindi na po siya likhain. Itatapkot na lang. Tawag dito, stucco. Stucco white to. Maraming kulay ang stucco. Marami ko sa stucco na ito. Marami ko sa tigas. Marami ko sa ito. Ang pinaka yung basari. Is the Lord. Kailangan mo magpapal ng basari. Makikita mo yung design niya. Ito, ito ang mga design.
Ganyan ang video natin kasi wala tayong kasama, wala tayong video. Solo-solo lang. Shout out sa lahat ng manggagawa. Ay. Tingnan nyo. Pag naanuhan yan, pag na-top coat yan, ipakita ko sa inyo. Yan. Yung ginawa ko sa labas. Ito. Yan. Yung ginawa ko sa labas. Grabe, oh. Yan. Yan na siya. Matibay lang siya dahil may top coat. Patrabaho lang po ito. Kaya hindi makuha sa mano. Ano po pala ito? Bukal ng MCGI. Dito po ito sa Daraitan, Tanay, Rizal. Sobrang layo po ito sa Manila. Taytay ko dito sa Daraitan, 61 kilometer. Sampaloc, Taytay, 47 kilometer. Sampaloc to Daraitan, 14 kilometers. Tiyaga-tiyaga lang, mga brad. Tiyaga lang po para sa ating pamilya. Para tuloy tayo sa pag-vlog, vlog. Meron akong i-content sana, kaso lang wala pa ang budget.
Pag may budget tayo, content natin yan. Vlog natin. Hindi natin kaya mag-solo, mag-charity vlog. Kasi wala tayong ano, yung budget. Sana matapos ko to hanggang bukas para uwi tayo. Malayo dito eh. Balik na lang tayo pag tapos na ang bakod. Babakuran to. Wala tayong upload kahapon kasi hindi tayo pwede makapag-vlog kasi may pagtitipon sila kahapon. Gawa tayo ng paraan para makapag-upload. Hindi ako. Upload tayo para umusad yung channel natin. Yung mga sikat na mga vlogger, mga sikat na vlog na, pag iano mo yan, lumapit ka, wala. Mga ano lang. Kaya ang payo ko sa mga nag-vlog na kagaya ko, na small, Lumapit tayo sa mga kagaya natin, huwag sa mga sikat na. Hindi tayo mapapansin yan. Ang pinapansin ng mga sikat na, yung sikat na. Tayong maliliit, wala yan. Pansinin ka man ng mga sikat, daan lang. Pero yung maliliit, lagi kang naaalala niyan. Ang sikat, isang beses, dalawang beses ka lang maalala niyan. Tapos na. Hindi na lang sa lalapitan mo ang mga sikat na vlogger. Hindi na lang sa isang vlogger na kilala ko na talagang hindi niya iniiwan yung tinutulungan niya. Na gawa ngayon mga brad. Kaya baon. Baon sa utang. <laughs> Sige, sige lang, tuloy lang. Okay na mga brad. Abang-abang lang po sa ginagawa ko. Ayan mga brad, nabuo na po natin, no? Yung ano na yan, expand. Ganyan yung design niya. Kailangan lumutang yan. Tapos, ito na lang yung gagawin natin. Yan. Siguro tapos tayo dito hanggang bukas. Kung may papagawa pa. Yan. Ganda siya. Kain mga brad, kain. Siling green. Ulam natin isda. Isda pa rin. Shout out sa lahat.
Uwi tayo Sabado. Pag natapos ako bukas. Pero tapos po. Babalik dito tayo pag may bakod na. Sarap. Kung kain ko hanggang hapon na to. Siling green. Mga brad, mag-ano tayo, mag-top coat. Ayan. Makatas yan, makatas. Sulo-sulo ulit tayo. Ito yung pang-top coat natin sa huli.